Ano ba mag-activate sa T D F? So una, kunin mo yung link doon sa sponsor mo. So alam ba, ito yung link na sponsor mo, i-long press mo lang. Tapos copy. Tapos i-type mo ulit dito sa message kasi i-highlight mo. Kasi tatanggalin natin itong word na may link. So ang ating kukunin lang itong link lang talaga mismo. Okay? I-long press mo lang, i-long press ganyan. Yan, i-long press, tapos i-click mo yung copy. So ito na, na ito na talaga yung makopy niya. So punta ka doon sa iyong Token Pocket or Trust Wallet. Itong ginamit ko is Token Pocket. Okay? So, make sure meron ka ng ten U S D T at meron ka ding Polygon na available na pang-gas fee mo. So, ten U S D T lang dito, pwede ka na makapagsimula. Okay? Nasa six hundred fifty kasama yung gas fee mo na Polygon, no? So, yan po. Yan ang kailangan mo. Meron kang U S D T na ten U S D T at saka Polygon. So, i-click lang natin dito Discover. Tapos, i-paste mo dito sa taas. Ito, enter U R L. Yan, paste mo. Tapos, yan, long press lang, paste. Tapos, i-click lang dito, go to. Ito, go to. Yan. Tapos, continue. Yan. Tayin mo lang na pag magbukas na siya. So, yan na, bukas na. So, i-click mo lang dito, connect. Ito. I-click mo dito, connect. Yan, connect. Tapos, i-click mo dito, Token Pocket. Kung Token Pocket yung gamit mo. Kung Trust Wallet, Trust Wallet din. So, ito sa akin kasi Token Pocket. Click mo dito, Token Pocket. Yan, tapos i-click mo sign in. Tapos, ilagay lang yung password. Kapag nilagay mo na yung password, so mabuksan na yung dashboard mo. Okay? So, pag mabuksan mo na yung dashboard mo, okay? Nabuksan na, i-input na yung pangalan mo or nickname. So, i-click lang dito, change. Yan. Kapag nailagay na yung pangalan mo, i-click lang dito, new stick. I-click, select mo rank one. Okay? Click mo, select rank one. Tapos, i-click lang dito, confirm. Tapos, ilagay lang din yung, uh, password. So, i-confirm mo na. Yan, confirm mo na. Confirm mo na yan. Tayo mo na mag-loading. Makita mo na tumakbo na yung staking mo. Okay? So, ganun lang. Yan na, tumakbo na yung income mo.